Nakakalimutan nyo ha, yung boundaries ninyo ha, nakakalimutan nyo yung mga boundaries nyo. Sa mga utang ninyo. Una sa lahat, hindi nyo kami binabayaran dito para magtau-tauhan at gawin yung robot at gawin yung katatawanan sa harapan. Pangalawa, hindi kami nagtrabaho para ipautang sa inyo. Pangatlo, hindi kami nagpupulot ng pera. Pang-apat, hindi kami nag-board exam para hindi nyo irespeto ng mga katulad nyo na wala pa namang nararating sa buhay. Ang kakapal ng mga mukha nyo! O ikaw, kailan ka magbabayad? Di ba sabi mo sa akin next week? Ano na ngayon? Anong petsa na? Ikaw, ang dali mo nakiusap sa akin. Ha? Ang dali mo nakiusap. Tapos, binigay ko naman sa'yo kaagad kasi nga, nakiusap ka ng maayos. Pero ngayon, na kailangan ko na, ibigay mo naman ang tama. Tumupad ka naman sa usapan. Huwag niyo naman akong ginagago. Marunong naman kayo ng respeto. O ikaw, kailan ka magbabayad? O may balak ka pa bang ibigay sa akin? Ibalik yan? Ay, dako. Diyos ko. Sinasabi ko sa inyo, wala kayong mararating sa buhay hanggat hindi kayo nakakabayad ng mga utang ninyo. Ha? Wala kayong mararating sa buhay. Sinasabi ko sa inyo, wala kayong mararating sa buhay. Hindi na kayo marunong rumespeto sa mga nagpapautang sa inyo. Magpautang rin kaya kayo para malaman ninyo. Hindi na kayo nahiya. O ikaw, tatawa-tawa ka pa dyan. Ha? Kailan ka magbabayad? Post ka ng post sa Facebook. Ang dami mong ganap. Ang dami mong ganap. Nakita ko pa yung My Day mo, kumuha ka pa ng bagong motor. Pakuha-kuha ka pa ng bagong motor pero hindi ka pa nakapagbayad sa akin, ha? Tusukin ko yung mata mo. Tusukin ko yan. Huwag mo akong inaano dyan. Ang dami mong ganap sa Facebook. Ang dami mong mga... Ay, Diyos ko! May pasangyup-sangyup ka pang animal ka! Nyeta ka!
Ay, wait lang, may nag-send ng rose. Ay, thank you for the rose. Thank you for the rose. Thank you for the rose. Ayan, thank you. Oh. Oh, si ano dito, oh. Nandito yung listahan ko. Oh, ikaw, meron ka pa sa akin 2,800. Oh, may 3,000 ka pa sa akin, ikaw. Si ano, meron namang ano sa akin. O, tinan mo, meron ka pang 8,500. Ay, Diyos ko, gigigil ako sa'yo. O, ikaw, animal ka, pa-post-post ka pa sa Facebook, ah. O, ang dami mong nakalista dito, oh. O, Animal ka. Huwag mo akong, nanggigigil ako sa'yo. Huwag akong binibwisit, ah. Binibwisit. O, ikaw, Christian. Pasalamat ka, pogi ka. Magkano? Magkano ka naman? Ay. Oy, bigay mo rin to next week, ha? Diyos ko, pasalamat ka. Pogi ka. <laughs> Kunin mo na, oh. <laughs> Oo, sige na. Ako na bahala. I-chat mo na lang ako. <laughs> Oo, sige. Huwag ka nang maingay. Ako nang bahala. Chat mo na lang ako.